Maglalaba nga sana ako pero iba naman yung ginawa ko. Ang plano ko talaga ngayong araw ay maglaba dahil tambak na ngayong aking mga labahin. Pero ay napo, nakita ko nga itong mga chart na Arkie Dandan na kung saan-saan na nga napunta.
Hindi
Hindi ko naman pwedeng tanggalin to dahil pinag-aaralan pa naman ni Arkie Dandan. At ito na nga lang yung napakakulay na bagay dito sa aming bahay ay naapo.
at
Hindi pang aesthetic pero anyangay nga rod.
hindi
Kailangan din naman ng bata kaya hindi ko pwedeng tanggalin. So yun na nga, maglalaba nga sana ako ng aming damit pero nakita ko nga itong aming kurtina na hindi pa nalabhan. Siyempre bagong taon, kahit hindi bago ang kurtina kailangan bagong laba kasjay. Kaya naman ito nga sinama ko na nga rin itong aming kurtina dito sa may sala at saka sa may kusina.
Kaso
So nga lang mag-isa lang naman itong aming kusina at saka sala kaya iyan iisa lang ang din ang kurtina. Kita niya ngay nga rod isugarot na ikasta may may salang titawan na.
oh,
O diba hindi rin aesthetic dito banda dahil naghalo-halo na ngayong mga kulay.
pero
Pero pagtatrabahuan ko ngayon this year para nga maging static.
kaya
Kaya naman abang-abang na lang kayo kung anong mangyayari dyan, char. So yan na nga, tilabahan ko na ngayong aming kurtina at itong aming mga punda. Ngamne ay naapo nagsiksi likod na sika. Nakakaloka talaga itong damit na ito dahil ang inosente sa harapan pero ay naapaw.
paglik
Likod mo naruturot mo tan, char. Ewan ko ba't kung anong trip ko at pinagbubutas ko yung damit na yan. Nakita ko nga lang yung mga D I Y D I Y na damit na pinagdi-design. Kaya ayan, ginaya ko nga lang din kaya ganyan na ngayong likod.
kaya
O diba, milyonaryo sa damit kaya naman kahit damit pinagtitripan. So yun na nga, sinampay ko na nga ang mga ito na hindi ko na nga inispin dahil nga naman tignan nyo naman ang tirik ng araw. Isang oras lang yan, matutuyo na. Dahil nga tirik na tirik ngayong araw, eto nga't pinagtatanggal ko na nga rin itong foam namin. Siyempre magpapalit na rin ako ng bedsheet, ganun. At ilalabas ko nga itong aming foam tapno bumanglo. O diba, may pampabango talaga yung sikat ng araw.
oh,
Iba talaga yung mga amoy nito kapag nabibilad sa araw.
ibaw at
The magic pabango na ba, kasjay?
dahil
Dahil nga tanghaling tapat na nga rin ito at magluluto nga muna ako ng aming kakainin ni Arkie Dandan, tani ay naapo.
oh
Mahirap nang malipasan ng gutom, may pagkain naman. So, syempre, aantay na naman ako ng aking mga gawain pagkatapos nga namin kumain.
man
At ito na nga yung mga ulam namin ni Arkie Dandan na tira-tira.
in
O, diba, magiging puro pangat na naman yung ulam namin. At aabutin pa nga ng limang pangat kasjay. Kat ano san nyo ate si Dami, tani, puro manan nga karni.
ni
Nagsabay-sabay ko na nga itong pagpapainit na malaki naman itong aking kawali. At ito nga yung kagandahan ng may malaking kawali.
at
Pwedeng pwede mong pagsabayin yung pagluluto.
papainit
Painit lang pala dahil luto na yan. Char. O, diba, nasisisi na yung taba ng lechon. Kaya naman yung mantika na lang niya yung panluto ko dito, kasjay.
kaya
Tipid na, mas safe pa, ganun.
kaya
Kaya ayan yung mantika ng lechon, yan na rin ang panluto ko dito sa may ulam ni Arkie Dandan na dilis.
sa
Kapag nga ganito nga ang ulam na karne nga ang ulam ay hindi nga nag-uulam si Arkidandan. Kaya naman, eto nga't nagluluto nga ako ng separate na kanyang dilis.
Kaya
At syempre, pinainit ko na rin dyan itong aming bahaw na kanin.
at painit.
Init na lang, wag nang lagyan ng kung ano-ano kasjay.
At ito na nga yung pangmilyonarya naming ulam for today's video.
Ay naapoy naganan nyo latan tani madikmanaganan, char. So yun na nga, tali na nga kayo at kumain, tani na una na si Arkidandan na kumain. O diba, ang sarap ng subo ng bata basta dilis ang ulam. Pero syempre bago nga ako kakain ito at ginawan ko nga muna si Hira ng kanyang pagkain. So yun na nga, tali na nga kayo at kumain, nagimas timangan ay naapow.